Si Stell Ajero ng S B labinsyam at Julie Anne San Jose ay magsasama para sa isang dalawang gabing konsyerto ngayong Hulyo. Matapos ipahiwatig ang isang posibleng kolaborasyon, ang pangunahing bokalista ng S B labinsyam at ang Limitless Star ng Asia ay magtatanghal sa entablado para sa kanilang unang konsyerto. Ang JulieXStell, ang ating tinig, ay sa direksyon ni Paolo Valenciano at magaganap sa Hulyo dalawampu't pito at dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't apat sa New Frontier Theater. Ang konsyerto ay isang pinagsamang proyekto ng G M Synergy, G A Entertainment Group, at Isa Z Entertainment. Una nang nagkasama sina Stell at Julie bilang mga coach para sa The Voice Generations, kasama sina Billy Crawford at Chito Miranda. Tingnan ang mga pre-concert photos ni Stell at Julie. Ang ating tinig. Ang JulieXStell, ang ating tinig, ay ang unang konsyerto ni Stell Ajero ng S B labinsyam at Julie Anne San Jose na magkasama. Julie Anne San Jose. Masaya si Julie Anne San Jose na muling magbalik sa entablado para sa isa pang konsyerto. Stell Ajero. Ito ang unang konsyerto ni Stell Ajero kasama si Julie Anne San Jose. JulieXStell. Ang kanilang natatanging tambalan at makapangyarihang mga boses ay tiyak na magpapahanga sa kanilang mga tagahanga. The Voice Generations. Una nang nagkasama sina Stell at Julie para sa The Voice Generations noong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Coach Photo. Mula sa pagiging mga coach sa The Voice Generations, ngayon ay magkasama na silang magtatanghal sa isang konsyerto. Mga pagganap. Ang JulieXStell, ang ating tinig, ay nangangako ng maraming pag-awit at pagsayaw mula kina Stell at Julie. Direksyon. Ang konsyerto ay ididirect ni Paolo Valenciano. Isa Z Entertainment. Ang Isa Z Entertainment, ang talent management company ng S B labinsyam, ang namamahala sa konsyerto, kasama ang G M Synergy at G Entertainment Group. Big Collab. Naghahanda sina Julie at Stell para sa kanilang pinakamalaking kolaborasyon. Concert Princess. Si Julie ay nagiging ultimate concert princess. S B labinsyam. May suporta si Stell mula sa buong S B labinsyam. O P M. Sabi ni Julie, ang konsyerto ay magpapakita ng maraming O P M hits. Hulyo dalawampu't pito ampersand dalawampu't walo. Abangan sina Stell Ajero ng S B labinsyam at Julie Anne San Jose sa JulieXStell, ang ating tinig, ngayong Hulyo dalawampu't pito at dalawampu't walo sa New Frontier Theater, walo P M. Ang mga tiket ay available online sa pamamagitan ng Ticketnet Online.